Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Gulat na gulat nga itong bruhang si Divina nang pagbukas niya nga ng pintuan nga dito nga sa kwarto ni Libby sa hospital ay nakita nga niya ang lambingan at sweet nga ng mag-asawang si Raymond at si Sharlene. Aba, ito pa talagang si Divina ang siyang magagalit na aakala mo ay siya yung tunay na asawa at nahuli ang magkabit. Ang kapal din naman ang mukha mo, Divina, na malaking bunganga. Hindi ka ba nag-iisip na kahit na ano ang gawin nila, maghalikan man sila sa harapan mo, wala kang magagawa dahil sila ay tunay na mag-asawa. Ikaw ay kabit at haliparot lamang na umaali-aligid nga dito nga kay Raymond na pilit mong ipinagsisiksikan ang sarili mo dito nga kay Raymond. Naku po, mahiya ka naman sa sarili mo. Kung meron ka man lang sanang konting hiya, ikaw na mismo ang mahiya dahil alam na alam mo sa sarili mo na ikaw ay isang kabit. Kahit na sabihin pa natin nga magpapaanal silang dalawa, hanggat hindi yan naaanal ay hindi yan sila matatawag na mag-ex. Sila ay tunay pa ring mag-asawa kaya't wala kang magagawa na akala mo kung makaasta ka ay ikaw na ang tunay na asawa. Ang kapal talaga ng mukha mo at ganyan talaga ang ugali ng mga kabit. Talaga namang sila pa yung matatapang na akala mo naman ay pag-aari na nila ang uh, inaagaw nilang asawa sa uh, iba. Hindi ka ba nahihiya sa sarili mo? Bakit wala na bang lalaki na magkakagusto sa'yo, Divina? <laughs> Sana man ay naisip mo rin minsan yan sa sarili mo. At ngayon naman ay uh, tagumpay naman din itong ang bruhang si Libby na paghiwalay na nga ito ngang si Princess at si Savior. At ngayon naman ay pinuntahan nga ni Savior ito ngang si Libby at sinabi nga niya dito na hinding hindi nga daw siya makikipagbalikan dito nga kay Libby. Ngunit nga pagpasok nga sa school ay talaga namang atat na atat nga ito nga nga bruhang uh, makatiring si Libby ay talaga namang uh, ipinangalandakan pa sa school at sa harapan nga nito ngang si Princess na sila na raw uli nito ngang si Savior. At ngayon nga ay tuwang-tuwa ang bruhang si Libby dahil nga ang buong akala niya ay makakamtan niya na at makakamit at makukuha niya na ng tuluyan ito ngang si Savior. Ngunit wala nga siyang kaalam-alam na ang lahat ng ito ay isang palabas lamang ni Savior para nga mahuli ang katotohanan kung bakit ganoon na lamang pinuprotektahan nito ngang uh, bruhang si Divina, ito ngang si Libby. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!